Dalawang kawatan sa Pangasinan hinabol ng may-ari ng bahay gamit ang machete matapos mahuling nagnanakaw. Naritong NEWSCOOP ni Daryl Justin.
Hindi nakapalag ang dalawang kawatan nang habulin sila ng babaeng may machete sa Calasiao, Pangasinan. Bago ang insidente, tangkasan ng looban ng mga ito ang mga bahay sa barangay Quesban, ngunit hindi nila inaasahan na ang may-ari mismo ng bahay na sunod nilang pagnanakawan ang kanilang masasalubong. Ayon sa otoridad, dumating ang mga suspect sakay ng motorsiklo at nakita ng residenteng si Rosalinda Oficial ang isang suspect na unang pumasok sa ibang mga bahay at nagnakaw ng mga damit at tsinelas. Napansin ni Oficial na may nagbukas ng kanyang bintana at maya-maya ay nakita niyang pumasok ang isang lalaki na may takip ang mukha at pinuntirya ang jacket. Dito na bumunot si Oficial ng machete at hinabol ang mga ito. Nauwi sa pagtakas ang dalawang lalaking nagnakaw sa mga bahay sa barangay Quesban, Calasiao, Pangasinan matapos silang habulin ng isang may-ari ng bahay gamit ang patalim. Naniniwala ang mga lokal na opisyal na ang mga suspect ay maaaring hindi mula sa lugar na nag-udyok sa mga ito na higpitan ang seguridad sa kanilang lugar.